Siguro ay eh, na para malaman niya na ang totoo. Kung bakit uh, may samaan ng loob kay Tito Sito, Tito Sito, Tito Vicente Soto. Kasi alam nyo, nung pa last term ako ng konsyal, kinausap niya ako kung pwede daw ay uh, yung kastelo na konsehal ipalit sa akin pero ayaw ni Joy Belmonte, ni Vice Mayor Joy Belmonte, kasi mas gusto niya ako kaysa dun sa Castelo. Ang usapan kasi nila, pag naging konsyal si Castelo, aatras na wala nang kalaban ng kanyang Vice Mayor na si Gian Soto. Pag pinasok yung Castelo sa lineup ni Joy eh, kinausap ko si Joy. Sabi ko, no. Sabi ni Joy sa akin, no, Anjo, I want you. Ikaw ang gusto kong konsihal. Nung kinausap ko si Tito Sen, minura ako ni Tito Sen. Sabi sa akin, PI mo, ganyan-ganyan. Eh, hindi na ako nakipagtalo kasi sabi ko nga, kasama ko sa Itbulaga. Eh, sige. Uh, ano na lang ako, tatrabaho na lang ako sa Itbulaga. Yung pangalawang kasalanan sa akin ni Tito Soto, na tinuring ko siyang kapatid, minsan nga tinuturing ko siyang ama. Nung binakbakan ako ni Rafi Tulpo. Yung mga kasinungalingan ni Rafi Tulpo, nung ako po yung uh, ano, Tulpo, yung kapatid ko naman yung tinulpo, hindi naman ako eh. Nandun lang ako eh. Masikat lang kasi ako sa kapatid ko, kasi kaya ako ang diniin ni Rafi Tulpo. Doon yung eskwelahan sa Lucena na mali-mali ang bintang, mali-mali ang pinalabas, pinalabas camera kami. Pero kung papanoorin mo mabuti, kiniwartahan lang kami ni Rapi Tulpo. Ang sama ng loob ko noon kasi hindi man lang ako tinulungan nitong Tito Soto. Anong klaseng kaibigan yun? Mabuti ba si Tony Tobera? Tinanong ako, to, uh, Anjo, ano yun? Sabi ko, wala yun, sir. Mga I invento lang nila yun. Totoo naman ang sinasabi ko. Anong sasabihin ko? May papeles yung building namin. Lumipat lang kami ng location kaya natagalan yung the, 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 the school was uh, legal. Na late lang yung ano, pero pinalabas ni Tulpo. Illegal. O sayang yung mga estudyante pinag-aaral namin ng libre. Ano nangyari? no wala na ng eskwela, nagsarado na. Imbis na makatulong kami, ganun kasama ang ugali ng Rapi Tulpo. Kumita lang, makagamit ng tao, gumawa ng kwento, kumita. Yan. Kaya, very, ano yan eh, cyber liber ang kaso dyan. Inaantay ko lang yung pagkakataon eh, makaayos ako, makakita ako ng abogado. Pero, si Mr. Tobera, buti pa siya, tinanong ako, sabi ko, sir, okay lang yan, wala yan. So, wala akong demanda. Wala akong kahit ano. Wala akong kahit anong reklamo. Bakit? Kasi yung skwela namin maayos. Meron ba naman skwela na 13 years nang umaandar eh, tapos illegal? Eh, hinanapan lang ng butas nitong Rafi Tulpo. Tapos yung dalawang estudyante na nagreklamo, nung pinacheck namin, hindi pa pala naka-enroll. So, hindi ko alam kung anong motive ng limang estudyante, lima hanggang pitong estudyante, out of thousands na pinag-aral namin. Pero going back, kaya ang sama na loob ko kay Tito Senda, takot siya kay Rafi Tulpo at iniwasan na ako. Kung feeling niya, guilty na ako. Parang uh, lumayo tayo niya kay Anjo, uh, scammer pala yan. Tignan nyo, Tulpo, tignan mo yung effect. Uh, sinira mo yung pagkatao sinira mo yung uh, buhay ko mga kaibigan ko at si Tito Sen naman ang sama ng loob ko sa'yo akala ko ba mayabang ka Ay, no, hindi mayabang akala ko ba matapang ka eh, ba't di mo ba pinagtanggol ba't di mo ba pinagtanggol akala ba para tayo magkakapatid yun yung unang sama ng loob ko dyan kay Tito Sen pag mga matataas na tao wala na kakalimutan na mas malilit na taong kaibigan niya kinuwento ko lang sa inyo to kung saan nagsimula ang samaan namin ng loob ni uh, Vicente Soto the third yung uh, senador ngayon na yan kaya yun lang po, naikwento ko lang kasi para alam nyo kung saan nagsimula maraming salamat po marami pa yan maraming salamat po at abangan ang susunod na kabanata.